Ngayon, marami kasi sila, ano dapat ang gawin natin? Di, patayin natin yung mga senador ngayon para mabakante. Eh, kung makapatay tayo ng mga 15 na senador, eh, pasok na tayo lahat. Okay. Pero kawawa naman. Pero nakakainis kasi yung, hindi naman lahat. Pero, sabi nga, talking of opportunities, the only way to do it is to pasabugin na lang natin yung ano.
Narinig niyo po yun, mga pre, no? Bigyan po natin ito ng reaction ngayon. So, ibig sabihin, mga senador, yung mga kasama or yung mga pinakilala ni Pangulong Bongbong Marcos, yun yung papasabugin at papatayin nitong ni Digong. Oo. Diba? Hindi naman po kasi pwedeng sabihin na lahat ng bagay idadaan sa mga joke. Kung halimbawa, yung depensa nyo kay Digong, hindi, joke lang yan ni Digong. Hindi po magandang joke yan. 'Di ba? Kasi buhay ng tao yung pinag-uusapan dito. Oh, so halimbawa na lang si Manny Pacquiao pala. Dahil nandun kay PBBM, ibig sabihin isa siya sa ipapapatay mo. 'Di ba? Sino pa? Oh, si Sotto. 'Di ba? Lahat ng mga dumikit sa Pangulong Bongbong Marcos eh gustong pasabugin at patayin nito ni Digong. Ah. Hindi po pwedeng ang palaging depensa nyo ay joke lang yan. Hindi po magandang joke yan. Paano ngayon? O, yung mga tao dyan, ang mga DDS, kung pagbantaan ko yung pamilya nyo at sabihin kong joke lang, matutuwa ba kayo? Matutuwa ba kayo or manggigigil kayo? O maaawa kayo sa nagsasalita? Depende yan eh, di ba? So, pag sinabi kong joke lang din yung pagbabanta ko sa inyo, tama ba yon? Sa mall nga eh, or sa bangko, pumasok ka ng bangko, subukan mo mag-joke doon sa bangko. Sabihin mo doon na hold up to. Oh, wala, kulong ka. Sa kulungan ng bagsak mo. Tapos sabihin mo, joke lang kasi yun, joke lang, prank lang. Eh, bawal yun. 'Di ba? So, ito po, no, himay-himayin po natin yung mga pinagsasabi po ni Digong dito na kabobohan, no? Kayabangan. Kayabangan po yung tawag dun eh. Pero syempre mga pre, meron po tayong Facebook page dito. Ayan. Ballpoint Man 2.0. Diyan po tayo nag-upload ng mga good vibes. At syempre, sa mga ganitong topic, topic sa politics, meron din po tayong Team Birador. Ayan. Oh, Facebook page po natin, Team Birador. At meron din po tayong TikTok, Ballpoint Man 2.0. So, eto na nga mga pre, no, himay-himayin po natin itong mga sasabihin dito ni Digong na kayabangan. Okay? Kalain mo mga senador pagpapatayin para makapasok lang daw yung mga basahan niyang pinapakilala ngayon. Hmm? Papatay kayo. Alam mo, pag sinabi mong papatayin nyo yung mga senador na makakalaban nyo, ibig sabihin, halatang halata sa inyo na tagilid kayo. Diba? Tagilid kayo. Paano ko po sinasabing tagilid sila? Ha? Eh kasi wala silang tiwala sa sarili nila na mananalo sila. Kaya ang gagawin nila, papatay para manalo. Diba? Tama po ba? Oh, ito. Asan na ba yung video natin? Oh, ito na. Bigyan na po natin ito ng reaksyon. Etong sasabihin ni Digong.
Ngayon, marami kasi sila, ano dapat ang
Ngayon, marami kasi sila. Ano dapat yung gawin? Kasi mahina sila. Ano dapat yung gawin ni Digong dahil mahina yung kanilang team? So, ito pala yung gagawin nila.
gawin natin? Di, patayin natin yung mga senador ngayon para mabakante. Eh,
Oh? Nagtawanan pa yung mga bobo, ano? Akala siguro maganda. Nakakatuwa ba yung sinabi ni Digong? Na kailangan pa kang magpalakpakan ng mga mongoloid dyan? Diba? Pagka-mongoloid talaga. Itong mga tao na nakikinig kay Digong dyan at nagpapalakpakan pa. O, tuloy natin.
kung makapatay tayo ng mga 15 na senador, eh, pasok na tayo lahat.
So, dyan pa lang po, kumbaga, dyan natin makikita na si Digong mismo alam niya na yung grupo nila mahina. Kasi kailangan pa nilang pumatay eh. 'Diba? Seryosohin po natin ito. Hindi ko tinitingnan yung side na nagbibiro si Digong. Wala akong pake doon kung sabihin niya nagbiro. Basta tayo seryoso po sa mga sinasabi ni Digong. Okay? Kung sinabi niyang patayin yung 15 ng mga senador, ibig sabihin, yung team niya, weak. Hindi kayang manalo. Di ba? Mahina po sila. Oh.
Paano na yan? Kasi kung alam mo sa sarili mo na malakas kayo, ang gagawin mo ganito, o, hayaan mo sila, tayo gagawin natin yung pangangampanya natin. Eh, kampante naman tayo kasi malakas tayo. At siguradong hindi mananalo yan sa atin. Walang panama yan sa atin. Dapat ganun yung mga lalabas sa iyong bunganga kung ikaw ay kampante na malakas kayo. Diba? Oh, pero hindi po eh. Si Digong mismo alam niya na weak sila. Diba? Mga matatandang ano, gurang oh. Gurang na tuwan-tuwa pa oh. Tuwan-tuwa pa sa mga binitawang kasamaang salita ni Digong. Oh, kaninong lola ito? Ito. Ito po. Oh, wait lang ah. Ito to, kaninong lola ito? Nakasmile pang kulangot oh. Diba? Nakasmile. Yun yung nangyari. Diba? Tuloy tayo.
Eh, pero kawawa naman.
Mas kawawa yung nagsasalita. 'Di ba? Mas kawawa kasi hindi niya alam yung kanyang ginagawa. Akala niya siguro maraming matutuwa. Akala niya siguro, 'di ba? Ikakaunlad ng bansa yung kanyang mga pinagsasabi diyan. Pero hindi. Pag binuto niyo yung mga manok ni Digong, alam mo mangyayari diyan? Babagsak yung bansa. Marami na namang mawawala ng trabaho. 'Di ba? Kasi hindi naman po inaasikaso nitong grupo ni Digong or ni Digong yung pag-unlad ng bansa. Puro lang patayan. Kasi may reward eh. 'Di ba? Oh. Oh, tama ha, hindi pa nga ito yung mga manok niya, hindi pa nanalo. Pero tingnan mo yung mga lumalabas sa kasamaan, nakasamaan sa kanyang bunganga. 'Di ba? Oh, tuloy.
Pero nakakainis kasi yung, hindi naman lahat. Pero, sabi nga,
Pero, sige nga.
talking of opportunities, the only way to do it is to pasabugin na lang natin yung ano.
Oh. Nagpalakpakan din yung mga Mongoloid. O, sige, proceed na tayo dito sa isang video ni Digong. Yan.
Alam mo, may sarili akong subject matters sa isip ko papunta dito. Problema, I just been handed, baka ito ata yung plataforma, dito na lang tayo rin susunod. Baka ito yung mga issue na malapit sa tao.
Sa kanilang kahirapan o sa puso nila. <clears throat> Alam mo, I would like to, I do not want to criticize
Ay, mga jeepney driver, shoutout sa inyo ha. Kayo yung minura ni Digong noon. Sabi niya wala daw siyang pakialam kahit mamatay kayo sa gutom. Bakit? Kasi yung mga jeepney driver noon hindi pumayag sa gusto ni Digong. Kasi gusto nang i-phase out yung mga jeep dyan sa Metro Manila eh. Eh medyo kumukontra yata yung mga jeepney driver, ayaw. Kasi kumbaga ang mga ipapalit ni Digong, no, ay galing pa pong China. Alam mo naman pag made in China, wala na. 'Di ba? Walang kwenta, madaling masira. At yun pala yung isa sa unang hakbang ni Digong para maging province of China tayo. Yung i-phase out yung mga jeep dyan sa Metro Manila, palitan ng sasakyan pan China. Eh, paano na yan? Pag nangyari pala yun noon, yung plano ni Digong na yun, magiging province of China na tayo. Diba? Kaya nung hindi po pumayag yung mga jeepney driver, minura-mura niya yung mga jeepney driver. Oo. Kahit mamatay, mamatay daw kayo sa gutom. Diba? May video ganun eh. Oo, may video. Oo, wala daw siyang pakialam kahit mamatay kayo sa gutom. Kasi hindi kayo daw sumusunod sa kanya eh.
KO!
Diba? O, tuloy.
anybody. But you know, however you do it, basta nandiyan ka sa gobyerno, ikaw yung nagdadala ng, ikaw yung timon, talagang mahirap. And I can understand kung yung mga issue hindi ka agad nabibigyan ng, if it's a problem, it would take time. But apparently, itong sa panahon na ito, patong, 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 ay yung solusyon, mahina ang dating. That is why,
Hello, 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 excuse me.
Tuloy.
Pag-usapan dyan kasi lumalalim ang gabi. Alam ko kanina pa kayo. Basta dito, ang gusto ata ng plataforma na sasabihin,
Doon na tayo sa mabilisan, ha?
Taking his time to come up with the solution of the problem. So kagaya nitong bigas, which is really tumatama yan sa tiyan pati sa puso ng Pilipino, hindi niya nakuha yung pinaka, either is subsidized o ano, whatever, but it goes on up and up and nahihirapan po ang Pilipino to cope up. Mukhang hindi niya kaya na habulin yung presyo. Yan na lang sa pagkain. Huwag na yung iba. Pwede natin yung graft and corruption. Ano, nandyan yan eh. Baski anong klaseng administrasyon. Pero yung immediate, urgent need to solve is really itong presyo or the price of rice. Kailangan ni baka oh, ako kung sa panahon ko, sinasabi ko, total we are endorsing
So, anong gusto mong gawin, Digong? Anong gusto mong gawin? Babaan yung presyo ng bigas. Tapos kawawain yung mga farmers. Ganun ba? Ganun ba yung gusto mo? Na alam nyo, palaging lugi yung farmers eh. Tapos, gusto mo sobrang baba na ng bigas na abutin mo yung nasa utak mo na maging 30, 40. Kung maging 40 or pagpalagay natin maging 30 yung kilo ng bigas, kumusta naman yung mga farmers? Kung ako po yung isang farmer, pag ako nagtanim ng palay at gano'n na yung maging presyo ng bigas, ang gagawin ko po, hindi ko na ibebenta yung palay ko. Hindi ko na ibebenta. Ang paki ko kung magutom kayo. Panay kayo reklamo. Anong paki ko? Diba? Oh.
the candidacies of so many bright Filipinos dito sa atin. Baka not the magic one, but makuha nila kung paano talaga bigyan ng solusyon. It's either you import and go down or
Sa panahon mo nga, Digong, ang dami naghirap eh. Diba? Daming natanggal sa trabaho. Maraming nagutom. Maraming nagutom. Digong. Anong sabi mo dun sa mga jeepney driver? Wala kang pakialam kahit mamatay sila sa gutom. Diba? Mapapansin niyo po sa video na to na si Digong concern sa mga Pilipino. Pinapakita niya dito concern siya sa mga Pilipino. Kasi election eh.
Papakita niya sa inyo, ay kawawa naman yung mga Pilipino nagugutom, mahal yung bilihin. Mahal yung bilihin, kawawa naman sila. Biglang naawa. Pero ito, panoorin natin tong video na to. Anong sabi mo sa mga mahihirap na jeepney driver? Eto yung sabi mo.
Pero hindi ako papayag, totoo lang. January 1, pag hindi nyo na modernize yan, umalis kayo. Mahirap kayo, putang ina, sige. Magtiis kayo sa hirap at gutom, wala akong pakialam.
Oh.
It's the majority of the
Pag hindi nyo daw na-modernize yung mga jeepney ninyo, umalis daw kayo at magtiis kayo sa gutom. Yan yung sabi ni Digong. Diba? Bigla kayong kinahiya ni Digong ano? Shout out sa mga DDS na jeepney driver. Kasi kung na-modernize na nga yan, kung natuloy lang yun noon, no? Yung mga sasakyan ng mga chikwa, yun yung ipapalit sa mga jeepney ninyo. Diba? Yun yung ipapalit. Tapos yung kagamitan nyo, ano na, pan-China na. So yun na yung simula. Doon na magsisimula na, alam mo yun, unti-unti na tayong magiging probinsya ng China. Kasi yung kagamitan natin, panchikwa eh. Diba? Tapos yung nakasanayan nating jeep, itatapon na lang. O hindi na pwedeng gamitin. Tama ba yon? Philippines to eh. Hindi to China. Ah, diba? Kaya eto na lang, once again, shout out sa mga DDS na jeepney driver. Lamunin nyo yung mura ni Digong. Mga DDS, magpasangga ngayon na yung mga jeepney driver dyan ha, na mga DDS. Na kampi pa rin dito kay Digong. O, lamunin nyo yung mura ni Digong. O, dahil ang tingin sa inyo ng mga DDS, na jeepney driver, ay maliit lang, hindi kayo nire-respeto. Diba? O, tuloy tayo dito.
or whatever. But you know, sad to say, the Philippines is agricultural based ang country natin. Ang ekonomiya natin is agriculture. Ang problema, yung pagkain mismo, hirap tayo. Well, of course, yung mga
Tata. Huwag mong sabihin siguro, Digong, na hirap tayo. Mga Pilipino, iilan sa mga Pilipino hirap. Pero kung sasabihin mong tayo, kasama ka doon. Eh, halata namang hindi ka naghihirap eh.
Diba? Huwag mong sabihin tayo. Kasi maraming laman yung bulsa mo eh. Hindi ka nagugutom. Huwag kang pa ano dyan.
Dumadating na typhoons could be one of the factors that can be, palagay na natin, hirap tayo maghabol. Alam mo, pag nasa gobyerno ka, ikaw yung nagdadala, you cannot give promises. Panay na lang ang pangako mo and you keep on, promising people for so many things, pero itong pagkain talagang unahin nila. Pinaka-basic talaga. Medyo hirap sila. Aywan ko kung bakit. Ngayon, kung yung presyo ng bigas, yung presyo ng pagkain para sa Pilipino, mas bababa ngayon, eh, noong panahon na umupo si Presidente, kung mas mababa ang presyo ngayon ng pagkain, eh di, iboto natin yung mga kandidato niya. Nakikita mo naman, talagang almost hindi na kaya. Hindi kaya ng tao. Ngayon, kung mas madali maghanap ng trabaho ngayon sa panahon niya, then doon ka sa kanya, doon sa administrasyon. Kung sa panahon na ito,
Totoo naman. Totoo naman. Mas madali lang maghanap ng trabaho ngayon kumpara sa panahon ni Digong. Diba? Sa panahon ni Digong, yung may mga trabaho natatanggal eh. Tanggal sa trabaho. Aminin man po natin sa hindi, maraming natanggal sa trabaho. Pero ngayon, sa panahon ni PBBM, mag-apply ka. Ang bilis lang makapag-apply. Maraming trabaho po eh. Maraming mga negosyante yung nangangailangan ng tao ngayon. 'Di ba? Kasi ang ating bansa, unti-unti pong umuunlad. Sa panahon ni Digong, shout out sa mga natanggal sa trabaho. Panahon ng COVID. 'Di ba? Tanggal ka na nga sa trabaho, gagawin mo, may face shield pa, bibilhin, may ano pa, anong tawag doon? Face mask. Tapos may motor ka, ay hindi pwedeng magsakay kung walang barrier yan. 'Di ba? Grabe, halos yung COVID talaga pinagkakitaan ng gobyerno ni Digong noon. Face shield.
Masampal ka lang ng asawa mo, tanggal yung ipin mo, siyempre magpapadoktor ka. I-declare ka nila, uy, COVID ka.
KO!
Ha? Ganun po. Ganun po sa panahon ni Digong, ang dami pong naghirap.
So, kung pante ka na maglakad, na walang takot, nakakapagpasyal ka, baski saan, eh, wag mo nang bitawan si Marcos. Piliin mo na yung kandidato niya. Pito, pero pag sinasabi ko yung, pag nagsasalita ako, gumaganyan ako, ibig sabihin, ito yung kapalit.
Dutae!
If it's easier for you to find employment or jobs now than before, then go for Marcos.
Dutae! Dutae!
Yan ang sabihin ko na medyo basic na hindi nila mahabol. Ngayon, kung mas minos-minos yung droga at krimen ngayon kaysa noon,
So, eto idugtong po natin ito. Ibig sa mga ito kasi yung ina-highlight ko dito eh. Yung gusto kong ipakita talaga sa inyo na gustong magpapatay ni Digong, no? Ipapatay yung mga senador. Ito po, panoorin niyo po ito.
ngayon, marami kasi sila, ano dapat ang gawin natin? Di, patayin natin yung mga senador ngayon para mabakante. Eh, kung makapatay tayo ng mga 15 na senador,
Sino yung ipapapatay? Si Abalos, Pacquiao, Sotto, at iba pa. 'Diba? Kapag namatay ang mga yan, ay matik na yung mga manok ni Digong, pasok talaga yan. 'Diba? So, alam mo Digong, hanggang pang ano ka lang eh, kumbaga yung mga words na binibitawan mo ngayon, mga lumalabas sa bunganga mong kasamaan, babalik yan sa inyo. Sigurado, shoot kayo sa inidoro. Di mananalo yung mga ganyang klaseng tao, no, na may masamang intensyon sa ating kapwa. 'Di ba? Hindi po magandang biro 'yan. Kung sabihin yung biro man 'yan, pero hindi po maganda 'yan. 'Di ba? Nakakasuka kayo kung ganyan kayo magbiro. Hindi naman nakakatawa. Ang natatawa lang diyan yung mga tatanga-tanga, yung mga totoong bangag na humihigop ng utot ng demonyo.
Kasi matatawa sila. Bakit? Eh wala na po sa katinuan yung utak nila eh. Kahit hindi nakakatawa yung mga joke na yan, kung sabihin nilang joke, yung tinatawag nilang joke, kahit hindi nakakatawa, natatawa po yung mga bobo ng mga bangag. 'Di ba? So, ayun lang, no? Hindi ko na pahabain tong video na to. Ayan na, syempre, no? Bago tayo magtapos sa ating video ngayon, syempre, meron po tayong ano dito, Facebook page. Ayan ha, Ballpoint Man 2.0, Timbirador, TikTok po natin, Ballpoint Man 2.0. Ayan ha, magtulungan po tayo. I-shoot po natin sa inidoro itong PDP Laban na to. Okay? Itong grupo ni Digong, wag po nating iboto yan. Oo, di ba? Ganun lang po, ganun lang kasimple. So ayun lang mga pre, maraming maraming salamat po sa iyong pagsama sa atin ngayon. Sa hindi pa nakasubscribe sa ating YouTube channel, huwag kalimutan mag-like, share, and subscribe para naman maging updated ka sa mga uploads natin. So yan mga pre, kita-kits po tayo sa susunod na video.